Kapag pinag-uusapan ang mga sikat na Pilipino instant noodles, Lucky Me Pancit Canton ang unang pumapasok sa ating isipan. Isa sa maraming produkto sa ilalim ng Monde Nissin Corporation, ang klasikong instant noodles na ito ay inilunsad noong nineteen eighty-nine at naging isa sa paborito at tinatangkilik ng halos bawat pamilyang Pilipino. Gayunpaman, ang Lucky Me Pancit Canton ay naharap ngayon sa isang kontrobersiya. Kamakailan, ipinag-utos ng Ireland, France at Malta na i-recall ang ilang mga variants ng Lucky Me Instant Noodles na ibinebenta sa kani-kanilang merkado sapagkat naglalaman di umano ang mga ito ng mataas na level ng ethylene oxide. Kabilang sa mga variants na nasa ilalim ng product recall ay ang original, kalamansi, chili mansi at extra hot, pati na rin ang beef mami. Nakuha nito ang atensyon ng publiko kung saan maraming netizens ang nanawagan sa Food and Drug Administration o F D A para humingi ng patunay at sa Monde Nissin para i-verify ang balita. Samot-saring reaksyon at memes ang naglabasan sa internet matapos lumabas ang balitang ito. Pero gaano nga ba ito katotoo? Narito ang ilan sa mga nalalaman namin so far hinggil sa issue. Ang ethylene oxide ay isang mapanganib na kemikal na karaniwang matatagpuan sa mga pesticide at disinfectant. Isa itong flammable gas na may matamis na amoy at karaniwang ginagamit sa fumigation o pagpapausok ng mga tuyong pagkain tulad ng mani, spices, dried fruits, milk powders at cereals upang protektahan ang mga ito mula sa mga microorganism at insekto. Bagaman ang substance na ito ay ginagamit upang bawasan o alisin ang microbial contamination tulad ng E. coli at Salmonella, ang paggamit nito para i-disinfect ang pagkain ay hindi pinahihintulutan sa Europa. Pero ano nga ba ang mga epekto ng ethylene oxide kapag nakonsumo ito ng isang tao? Ayon sa ilang mga eksperto ay wala, as long as hindi ka exposed sa mataas na level ng kemikal. Bagaman ang pagkonsumo ng mga pagkaing naglalaman ng ethylene oxide ay hindi nagdudulot ng matinding panganib sa kalusugan, maaari pa rin itong magdulot ng health issues kung patuloy itong ikokonsumo sa mahabang panahon, paliwanag ng Food Safety News. Gayunpaman, hindi sang-ayon dito ang ilang mga bansa sa Europa.
Ayon sa French Agency for Food, Environmental and Occupational Health and Safety o ANSES, ang exposure sa nasabing kemikal kahit sa mababang level lang ay maaari pa ring magdulot ng malalang sakit tulad ng cancer. Wala umanong safe level of exposure para sa mga consumer na bumibili ng mga produkto na kontaminado ng ethylene oxide at anumang level ay maaaring magdulot ng matinding panganib sa kalusugan, paliwanag nila. Sa madaling salita, ang mga food products na nakitaan ng nasabing kemikal ay kailangang i-recall o bawiin ng mga manufacturers at sa kasamaang palad, isa ang Lucky Me Instant Noodles sa mga produktong pinare-recall ng ilang mga bansa sa Europa. Dahil sa kontrobersiyang bumabalot ngayon sa kanilang produkto, isang statement ang inilabas ng Monde Nissin sa pamamagitan ng official Facebook page ng Lucky Me kung saan sinabi nila na "We would like to clarify that ethylene oxide is not added in Lucky Me products. It is a commonly used treatment in spices and seeds to control microbial growth, typically in agricultural products. These materials, when processed into seasoning and sauces, may still show traces of ethylene oxide. Rest assured that all Lucky Me products are Philippine F D A registered and comply with local food safety standards and even the U S F D A standards for ethylene oxide, dagdag nila. Binigyan diin ng Monde Nissin na naapektuhan din ng product recall ang noodle brand ng iba pang mga kumpanya at maging ang mga produkto mula sa ibang kategorya tulad ng ice cream, sesame seeds, spices, calcium carbonate supplements at iba pa. Samantala, sinabi naman ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergeire na nagsasagawa na ng investigasyon ang F D A ukol sa natagpuang ethylene oxide sa naturang instant noodles. So that's it. Kung ikaw ang tatanungin katropa, kakain ka pa rin ba ng Lucky Me Pancit Canton matapos lumabas ang issue o pass na muna sa ngayon? I-comment lang ang iyong opinion sa baba ng video na ito. Maraming salamat sa panonood and see you on the next video.